magkano ang dalawa? Kaya magkano yan boss? I 5K Ayan ang mga idol Bloodline boss Sweater Kelso ke Sweater Kelso ke mga idol oh May rin akong boss dyan oh. boss Ayun ang ano yun Anong bloodline yun <laughs> Ayun eh Hats ya Hats SBR Ah Hats SBR mga idol oh 5K din yun Payday mga idol Ayan o, oh, solid dyan mga idol May, may ano na ba? Long book isa taon na? 3 years, years old na mga idol Mas mabigay naman ang number natin 0910 60 Pangalan? Leo Leo, taga saan kayo boss? Pampanga sa rin, ano? Ang dami ng taga-pampanga rito, mga idol Ayan. Ayan sa kanila mga idol. Anong farm mo ulit? ADC Game Farm. ADC Game Farm mga idol. Pwede nyo dalawin, ano? Opo. Oo. Salamat, bossing. Eh, boss layer rin to. 5K daw to, 5K. 5K to mga idol. Ayan. ADC game farm ito mga idol ang gaganda ng mga manok nito magugulan 3 years old mga idol 3 years old na yan quality yan mga idol quality i ano nyo lang mga idol I-tawagan nyo si boss Leo para sa mga detalye Ayan. Yeah. ay, okay. Ito kay boss. Ang uh, number natin boss? 4912-238-0798. May FB ka? Oh, Mark Mark Bryan. Mark Bryan. Oh. Ayun mga idol. Ito o. Oh. Tagasan nga ulit niya boss. Papanga ba? Papanga mga idol. Eh. Mga 2525 lang mga manok ni boss. Tawagan nyo lang. Okay. I-message nyo sa FB. Mark Bryan ba? Mark Bryan. Okay. Salamat boss ha. Oh. Kasabong Nipet, idol eh Bagaimana "Magkano yan, Boss? bloodline, ayan sweater. yes, sabay tama, okay lang." 25 pa Kasabong sa pagpatlo sa pagpatlo pa yung sa pagpatlo pa yung sa pagpatlo pa yung sa pagpatlo pa yung sa pagpatlo Package. May number ka ba? Uh, FB. Oh, imposible wala ka. Oh, Para makontak ka. Ano ba? boss? Ah, born to be wild ni Pet. Ah, oh, ha? Okay, salamat. Gold ito, the free vibe daw, oh. Taga Pampanga, mga idol. Golden boy, mga idol, oh. Free vibe, free lang. 35 lang Mga Idol Taga Pampanga Harus tayo ng Taga Pampanga rito Mga Idol Ang dami Mga Taga Pampanga 35 35 lang 35 nah, So Walang number Tunggu Tunggu

Kailangan mo yung tiglito, soy. pa yung lang mga idol, ko. boss. Ay, boss. Ay, May boss, Joseph. lang po. Takin to, idol. boss, Joseph. mga detalye. 3535 lang oh, mga idol one, nine, nine. Anong vlog lang niya boss? Golden boy Golden boy Solid ano? Inuwayin niya mo Boy Oo Siyempre Golden boy, Golden boy. Golden boy. O, oh? Golden o, boy. Ano sa iyong number na lang? Oh, 0956 18 Yon. Golden boy Yon. Ay boss Joseph mga idol Okay Salamat

idol ko ito kay Boss Jun to. Mga solid mga manok nito, Boss Jun. <laughs> Boss Jun, kagayan. 45. 45 blood lane niya. Welcome for Golden Well the boy solid o oh. Ilang taon na? Istag, mustag mga idol kay Boss Jun. Ah, oh, kontakin niyo lang si Boss Jun sa mga manok ni Boss Jun. Ah, Jan Lopez karamat. Guys, magkano yan, boss? 4-5. Right, lahat. Hanggang sa puti. Oh, hindi. Ito lang dalawang to. Oh, okay, yan. Yeah, Ayun. Punta si boss Jun you no? Know? Kakakita ah, mga, mga yes. you know? Oh. Golden boy mga Eh, so, eh boss Jun Kontakin nyo lang Sebi hanapin nyo Jan Lopez Karamat Yan Thank you. Idol kay Boss Junto, 3-5. Ayan. 3-5 ka mm -hmm. mga idol. Kay Boss Junto. Three five lantam idol. Three five. Double